Oh, may tumalon agad ah. Ay, meron din. So yun po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Andito na naman po tayo mangunguha ng mag-iigib ng tilapia. <laughs> So sobrang lakas ng ulan kanina. Sobrang lakas po ng ulan. Kaya nagkapote ako ito. Kapote. So sana kahit sobrang lakas ng ulan, meron pa din mahuli. Tsaka ano po, tumaas na yung tubig na naman. Hindi ko alam kung high tide lang o low tide o dahil dun sa malakas na ulan o siguro dahil sa factors. Pagsamasamahin lahat yung factors na yun. Uh, oras po ngayon is five thirty ng hapon. So check po tayo ng screen kung may nahuli. Bale, yan, suot ko lang yung guantes ko. Guantes po ako kasi karoon akong sugat. May hiwa ng maliit yung daliri ko para hindi lang masagi-sagi o lumaki. Yan. So diretso tayo. Tayo ng tilapia, igib tayo. So yan, dahan-dahan. Bali madulas po ito. Yung daanan natin madulas. Madulas siya. Clay. Yung dinadaanan ko, clay po siya. Kaya putik. Kaya pag hindi marunong umapak dito, automatic po madudulas. Dito na tayo. Ayusin ko lang yung cellphone. Mataas yung tubig. Tumaas na yung tubig. Maraming salamat po pala ulit sa lahat ng mga nanonood. Although alam ko po, aminado po ako, pangit yung quality ng video. Dahil po siguro cellphone lang yung gamit ko. Pero sana po makabili ng action cam na maganda pang vlog ng ganito. Para naman maganda, mag, maganda yung quality ng video natin. Gumanda. Ito. Ready?
Okay. Okay po. Ay, meron din. Oh, yun. Goods na goods pa rin. Woohoo! Ano? Ulit. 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 Goods. Sa lahat nga po pala ng ano, ah, sa lahat po ng mga bagong viewers, ah, humihingi po ulit ako sa inyo ng suporta na kung pwede po sana eh pa-subscribe po. Tsaka ano, paki-like at tsaka share na din po para makilala po yung vlog po natin. Maraming salamat. So, ito next. Ah, may nahuli. Ah, meron naman. Uy, uy, uy. All goods. Marami pa din. So, hindi na po sila ganun karami kasi ah ano po, may naglambat kanina. <laughs> Tapos okay lang maglambat. Kaso ang problema, yung hinahampas yung tubig, binubulabog para lumapit sa lambat nila. Kaya nangyari, ah, yun nga po, yung mga screen, bulabog, bulabog yung isda. So, ganun pa man, meron pa naman din po. Baga eh, hindi naman natin solo to. Ah, yung iba naman eh, nangangailangan din. Basta wag kuhanin yung screen. <laughs> Wag lang kuhanin yung screen. Share, share tayo sa mga biyaya dito sa bukid. Uh, next. Ano may nahuli? Pangatlo.
Oh, medyo mabigat ah. Oh, may tumalon agad ah. Yun. Ayos. Meron ako napansin. May kakaibang isda ako napansin. So yun po, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. Uh, may okay na okay po yung huli natin. Yan po. May kalahating balde. Uh, karamihan po sa mga nahuhuli natin, pamimigay po natin sa mga kamag-anak po at saka sa kapitbahay. Kaya goods na goods po at may nahuhuli po tayong ganito. So bukas po ulit, kita-kita po tayo. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo.